Ang bidyong ito ay kuha naman ng isang grupo ng magkakaibigan na naisipang maglibot sa isang abandonadong asylum sa Canada. At sa kanilang pagpasok sa loob ng underground tunnel nito ay meron silang nakuhanan na talaga namang nakapangingilabot.
Matt? Oh, I told you he's sick. He needed to take a breather. Matt?
Following us? Why is he?
I swear to God, I looked behind me 5 seconds ago and he was there.
We need to stop playing around, man.
Matt! That's why he's freaking us out. Yeah. Just go, take the right, take the right, take the right, take the right hand turn.
Mula sa bahaging ito ng underground tunnel, nakita at nakuhanan ng lalaking may hawak ng kamera ang animo isang tao na merong puting kasuotan na nakatitig sa kanila. Ayon sa ating sender ay sinabi di umano ng uploader ng video ito na matagal nang abandonado ang asylum maging ang tunnel nito. Kaya naman imposible di umano na may tao na naroon, na mapapansin din natin na walang kahit anumang dalang ilaw. Pero posible nga kaya na isang multo ang nakuhanan ng grupong ito sa video ito? Kayo na ang bahalang humusga. Ang Twin Paranormal Team na binubuo ni Ryan, River, Wyatt at Nick ay kinontak ng isa sa kanilang mga viewers para paimbestigahan ang kanilang shop na mahigit isang siglo na di umano ang tanda. Ayon sa kanyang kwento ay marami mga kababalaghan na di umano ang nangyari sa loob ng gusaling ito. Kabilang na dito ang mga kakaibang tunog, mga boses at kusang paggalaw ng mga bagay sa loob. Pati na rin ang pagpapakita ng di umano'y multo ng isang lalaki.
Kaya naman sinubukan mag-imbestiga ng Twin Paranormal Team para alamin kung totoo nga bang haunted ang gusaling ito.
Right off the bat, as soon as we got here, we wanted to do a quick little test. I had mentioned to Wyatt that I wanted to put a ball at the top of the stairs just to see what would happen. And literally,
We have the clip.
we actually put the night vision, Wyatt's idea, he wanted to put a night vision there. So we do have a clip of the baseball getting pushed down. We tried to debunk it as well, but it looked like it had gotten kicked. If there's anybody down here with us right now, make yourself known. Use your energy and speak to us through this device that I'm holding in my hand. Is there anybody here with us? We're here!
That was legit. We're here.
Right here, and I feel it, I think something just shushed us too. If you're here, do you see the baseball at the top of the stairs? Just got shushed again. I'm pissed. Knock that baseball down. There's a baseball at the top of the stairs. Knock that baseball down. And a woman. Did anybody hear that step right there? I had heard it say left, and then I heard like a footstep right here. Literally right here. The ball! The ball! The ball! Literally right here. The ball! The ball! The ball! Thank you!
It's going, it's going, it's going. Thank you.
It's okay. It's okay. Are you up there? Are you up there?
Yeah.
Yeah.
Habang nagsaseta pa lang ang grupo ng kanilang mga kamera at gamit, ay makikitang bigla na lang bumagsak ang bolang ito na inilagay ni Ryan sa hagdanan. Humiling si Ryan na magparamdam ang kung anumang naroon at maririnig ang animoy mga sagot sa kanilang spirit box na tila ba may kung anong nakikipag-ugnayan sa kanila. Matapos ito ay humiling naman si Ryan na muling pagalawin ang bola sa hagdanan at maya-maya pa nga ay makikitang muli itong gumalaw at bumagsak. Sinubukan pa nilang i-debunk ang pangyayaring ito pero kahit tumatalo na si Nick ay hindi naman gumagalaw ang bola, kaya naman sa tingin nila ay posibleng may tumulak sa bolang ito.
I'm gonna put this baseball back upstairs. If you could knock it over for us once more for the third time, that would be awesome. Thank you. I'm just setting the baseball right here. Knock over that baseball. Seems like they like to give it some time. Use your energy. Kick that ball. Or you can talk. Ah! Sorry. That scared me.
Did you just see it go down?
I watched it. I was watching it.
That scared the crap out of me.
It was slowly moving.
Oh, everybody's gonna make fun of me for that one. I just heard a faint laugh, like... I just heard a faint laugh, like... Who's in here with us? Was that you who was just laughing? Yeah. Yeah. Did you hear that? Yeah. Why are you laughing? How many people are down here with us? 4. You heard the 4?
I heard four right away, yeah.
Why are you down here?
Where's Wyatt?
Where's Wyatt?
Wyatt's up.
Did you hear that? I heard that. That was right behind.
Yeah. Wyatt's up.
Did you hear that? I heard that. That was right behind.
Yeah.
It said mean.
Muli silang nakarinig ng mga yabag at muling bumagsak ang bola mula sa hagdanan. Matapos ito, habang nasa basement naman si Ryan, ay nakarinig naman siya ng mga boses at nakapangingilabot na pagtawa. Pero di pa siya nagtatapos.
Who's here with us tonight? What are we doing here? Are you back here?
Mm-hmm.
Yeah.
What's that boy?
Where are you?
I can't tell if that was upstairs or down here, but that was... I can't tell if that was upstairs or down here, but that was... I can't tell if that was upstairs or down here, but that was two loud creaks on the wood floor.
Guys, I just saw a shadow. Guys, did you see?
I thought I did too.
You saw it? You saw it?
Yeah, I thought I did.
Guys, I saw a freaking head right here. This shadow right here. It had to have been this close. See it? My shadow?
Yeah, River was facing that way.
It was that close. It was that close.
Walang kamalay-malay ang grupo na ng mga sandaling ito ay nakuhanan ng isa sa mga nakasetup nilang night vision camera ang pagpasok ng animoy transparent na imahe ng isang lalaki na tila ba napaatras nang mapagtanto nito na may tao sa loob ng gusali. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ng grupo sa kanilang investigasyon ay mga patunay na totoong haunted ang lumang gusaling ito. Isa nga kayang multo ang nakuha ng ito ng kanilang night vision camera. Kayo, ano sa palagay nyo? Ang bidyong ito ay mula naman sa isang lalaking TikTok user. Nakuha di umano isang gabi habang siya ay nagmamaneho sa isang madilim na kalsada sa Mexico nang walang ano-ano'y may mapansin siyang kakaiba na tumatakbo sa kalsada. Bagamat hindi ito ganun kadali makita, ayon sa uploader ng video ito ay para itong isang nilalang na may kalahating katawan ng tao at kalahating kabayo na tumatakbo sa madilim na kalsadang ito. Ayon sa mga comments ay posibleng isa lang itong tao na nakasakay sa isang kabayo. Pero depensa naman ng mga naniniwala na ito ay kalahating tao at kalahating kabayo, ay bakit wala itong dalang kahit anumang ilaw sa madilim na kalsadang ito. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi.
Ang Chinese ghost hunter na si Xiaolong ay muling binisita ang isang abandonadong hotel sa China na kung saan ay nakuhanan niya ang di umano'y mga multo mula sa kanyang livestream. At dahil nga sa mga nangyari sa nakaraan niyang pagbisita dito, ay muling bumalik si Xiaolong para ituloy ang kanyang investigasyon. Nagdala si Xiaolong ng mga pagkain bilang alay at nagdikit ng mga talisman sa dalawang pintuan na malapit dito.
你能让我知道你在这里边，我就把替身现在给你烧掉。我用我的符，加上我的这些年的修为。哎呀，门口，门口，嘿，看着我，我操！喂，你，我去。
Nagumpisang makarinig si Xiaolong ng mga tunog. Nakalaunan ay napagtanto niya na nagmumula pala sa isa sa mga pintuan na nilagyan niya ng talisman. Nakita ni Xiaolong na gumagalaw ang pintuang ito na animoy may kung anong gustong lumabas mula rito. Pero sa pagpasok ni Xiaolong sa loob ng kwarto, wala namang kahit ano na naroon. Humiling si Xiaolong na magpakita sa kanya ang kung anumang naroon at mula sa kwartong ito ay makikita ang isang maputing kamay na pinagalaw at kinuha ang isa sa mga inalay niyang prutas. Agad-agad naman na nagtungo si Xiaolong kung saan nagpakita ang kamay na ito, pero kagaya ng inaasahan, wala namang tao na naroon.
我好说赖说的，怎么的你呀？你他妈出来来，我看看你到底长啥逼样！我俩符给你摘下来了，于情于理，现在你应该现身了，但你凭啥不现身？你给我个理由！我他妈不骂你，你是不是难受啊？你晚上给这嘎达，你刚要吓唬人，来10多个小孩把你吓唬死，让你天天鸡犬不宁，不得安宁，让你在这地方永远都是给这里边各种被折磨。我他妈琢磨死你！你像个鸡巴个一似的，他妈真气人！我错了，我知道错了，我知道错了。
Muling nakarinig si Xiaolong ng mga tunog at boses at makalipas ang ilang minuto na wala nang naging pagpaparamdam ay dito na muling sinubukan ni Xiaolong na maghamon na muling magpakita sa kanya kung anumang naroon. At maya-maya pa nga ay nagpakita na sa kanya mula sa likuran ng mga alay na dala niya ang ulo ng isang tao na animoy umangat mula sa sahig. Nilapitan ni Xiaolong kung saan ito nagpakita pero wala naman siyang nakitang kahit ano na posibleng pinagmula ng ulong ito dahil wala namang butas o daanan sa sahig kung saan maaaring makadaan o makalusot ang isang tao. Di ba siya nagtatapos?
妈的，并不是你。
我操你妈兄弟们，不是简简单单的鬼了。
这他妈是怪物！这他妈的是鬼！你是多大岁数没的？嘎的？你能再让我看一眼吗？最后一眼，只有最后一眼。你想勾引我是吧？然后之后你出来好吓唬我，我知道你啥意思。你这平时他们都这么搞我，其实你休息。
Bagamat nakakaramdam na ng kilabot si Xiaolong ng mga oras na ito at pakiramdam niya ay hindi na ito isang multo kundi isang demonyo, ay muli siyang humiling dito na muli itong magpakita. At dito nga ay muling lumitaw ang isang kamay mula sa likuran ng kanyang mga alay.
Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na nakuhanan ni Xiaolong sa kanyang livestream ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong hotel na ito sa China. Isa nga kayang multo o demonyo ang nagpakita kay Xiaolong? Kayo, ano sa tingin nyo? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin na isa sa ating mga viewers sa si Takushi at kuha naman di umano ito sa livestream ni Mikha na isa sa mga member ng sikat na P-pop group na Bini. At sa livestream nga na ito ni Bini Mikha ay merong napansin ng ilan sa kanyang mga viewers mula sa kanyang likuran.
Gotta change my answering machine now that I'm alone, 'cause right now it says that we can't come to the phone. And I know it makes no sense, 'cause you walked out the door. But it's the only way I hear your voice anymore. It's ridiculous, it's been months. For some reason I just can't get over us. And I'm stronger than this. Enough is enough, no more walking around with my head down. I'm so over being blue, crying over you. And I'm so sick of love songs, so tired of tears.
Makikita sa bidyong ito mula sa pintuang ito ang animoy isa pang babae na nakatalikod at may puting kasuotan na sa umpisa ay iisipin mo na baka isa lang ding tao. Pero ayon sa ating sender, nang dumaan ang lalaking ito sa lugar kung nasaan ang imaheng ito ng babae, ay tila ba tumagos ito. Bagamat may mga naniniwala na posibleng ito ay isang multo, ay may mga nagsasabi na posibleng isa lang itong kaso ng penomena na tinatawag na pareidolia, na kung saan ay nakakita tayo ng imahe na nabubuo sa mga bagay-bagay sa paligid natin. Pero katulad pa rin ng dati, malaya kayong i-comment sa ibaba kung ano sa tingin nyo ang isang ito. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam muna sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat!
Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!